So, ayun, good morning mga anak. Ayan, for today's video. For today's video po, ipapakita ko lang po itong nabili ni Kuya sa bayan. Dalawang hiwang maliit na malabanos. Nak Master Jeff, meron po kaming malabanos. Yan, makakatikim na kami ng hinuhuli nyo laging malabanos sa ilog. Yan po, oh. one fifty daw po yan, bilhin ni Kuya. Ganun lang. Isang dangkal, tas maliliit lang. Yan, papakita ko po sa inyo mamaya kung paano po siya lulutuin. Tapos, ari po, yung pinampapain nyo. Ayan, Team Harabas. Pinampapain nyo lang ere. Dito po sa amin, mahal pa. Tignan nyo po, oh. Ang liliit na tawag din eh. Ang liliit po, oh. Nyo po, oh. Sap, sap. Mga, ang mga harabas, hindi nila kinukuha ito. Ito po, favorite ko. Yan. Yan, ito. Mas gusto ko gantong maliliit. Gusto ko po gantong isdang maliliit. Ito, ano ba to? Hindi ko, hindi ko alam. May, ano, may ganto. May nguso. Isdang, isdang nguso.
Asuhos.
Ere ang asuhos. Ito.
Ayan ba yan?
Ya, it, iyon, it, ano to, isdang nguso. Ay, Diyos, pinang, pinampapain lang. Eh, tsaka ito po, favorite ko din. Yan. Pinampapain lang to ng harabas.
Polka dots.
Nak Master Jeff, Team Harabas. Ayan. Shout out po, Waikulba! Shout out po sa Team Waikulba, sa Team Payaman. Ayan. Nak Jeff, Nak Jeff, Waikulba. Aray ko, ang ingay. Nak Reyna, Apo Paco. Makakatikim na rin si Lola nung malabanos na laging niluluto at hinuhuli ng harabas. Ayan, ang hinuli ni Ruru Madrid. Ganyan po yung hinuli ni Ruru Madrid. Shout out din po, Fat Boys, mga anak. Merry Christmas po sa inyong lahat. Ito po uulamin namin tanghalian. Ito po uulamin namin hapunan. Pito po kami sa pamilya. Yan. Gagataan nga yan ay iya, ano ko, pa, ano pa tawag doon? Ayan. Update ko po kayo mamaya pag po lulutuin ko na ha. Kukuha po muna kaming usbong ng alagaw.
Ayan, kukuha po kaming talbos ng alagaw para po sa aming lagat na malabanos. Yan po si Nonoy.
Nasilaw, guys.
Ayun na, sa taas na yo. Ayun na, meron. Yan. Dami eh. Ayun pa sa taas. Ayun pa. Tatlong, yan. Tatlong sanga pa yan. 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 May, la, may bunga na kaya yung luyang dilaw natin? Nilipat ko po kasi. Nilipat ko po kasi yung luyang dilaw ko. Sa labas ba, Noy? Walang alagaw?
Hindi ko lang sure.
Oh, ano naman? Yan, meron na po kami. Pakita mo. Yan po ang usbong ng alagaw.
Agalaw.
Ganito po magluto dito ng lagat. Check po natin yung ano. Ah, nawala. Diyan po nakalagay yun, ho. Nawala. Masarap kasi maraming ano. Yan, nalinis na po siya. Ibinabad ko po sa suka, saka asin. Kagaya nung ginagawa ni ano, ang ingay. Kagaya nung ginagawa ni Naknalong Putik. Nilalama sa asin, tsaka sa suka. Tsaka kakayasin ng kampit. Kinayas ko po rin ng kampit. Eto na din po yung usbong ng alagaw. Nahiwa ko na. Yan. Nahiwa na. Si kuya gumagayak na rin ng sibuyas, bawang luya. Yung luyang dilaw po wala pa. Nagpabili pa lang. Antay-antay lang po.
Mama, magigisa na. Dap
So gigisa na po natin.
Una dapat may apoy tsaka kawali.
Konti lang ang mantika. Magagalit si Nanay Harabas.
Ayan.
Pag po maraming mantika, magagalit po si Nanay Harabas.
Luya, bawang, sibuyas, luyang dilaw.
Mapapalo tayo. So, unahin po natin ang luya.
Tapos, luya.
Sabi ni Nakdalaman, sabay-sabay na daw para hindi magtampo. Sabay-sabay na. Magtatampo daw.
Hindi. <laughs> Tap Tapos, syempre, yung lulutuin, malabanos, suka, kokomama, mantika, betchin.
Eh!
Oh, may steel wool pa. <laughs>
Shout out po, Madam Nancy. Madam Nancy Guansing. Shout out po.
Hindi po mailapit kasi iinit yung cellphone.
Opo.
Ayan, i-zoom na lang natin.
Ako gusto ko po yung ano, medyo sunog-sunog sila.
At ako po'y gitatang gitatana. Ang pawis, ang pawis ko nararamdaman ko dito.
Laki ng mukha. Ako naman po, pag hindi, ano tawag doon? Crunchy yung bawang, <laughs> hindi ako makain.
Lagyan na ng kamatis pa. Yan wala. Lagi na ko pag sugo.
Pusta nini. Kunin ko lang.
Oo.
Buti na lang kayo, ganyan lang. Kami noon ni Victor Nabirad. So, kinukulong kami ni Tapang sa kwarto.
Yan.
Doon kami ay magsusuntukan, magsipan.
Nga na na.
Goman!
Na.
Sikat lang ang sinita sa iya.
Tara na.
Ha? Lalagay ko na po yung ating malabanos.
Kulubot na po yung malabanos.
Lagyan ng suka ko. Nasaan na?
Sis, ito sis, lulitan din.
Hugasan mo na yan, ma.
Hindi, ko.
Nasaan na yung suka?
Ba't nilagay diniretso na itong carrots dito, Dar?
Oo.
Sabi doon eh.
Ayos na yun. Suka. Kaya hayaan ko po muna siyang kuluan. Ay, hindi ko pa pala nalagay alagaw.
Yung alagaw. Ara manggali alagaw nga.
Maimbis din yan. Ito po yung ating alagaw na hiniwa.
Huwag sa imo, nga nakahulog kaya man.
Nawala na po yung malabanos.
Ano po kasi talaga yan? Alagaw na may alabanos ang luto.
Opo. Oh. Mamaya naman, takpan ko. So, ayan na po siya. Kulang po ang ating luyang dilaw. Pero carry bells na po yan. Sa lasa na lang. Na-update ko po ulit kay mamaya. Yan, update po. Lowbat na. Lowbat na.
Ay, wala ka man ano.
Lalagay ko na po ang gata.
Ay na. Ay, wait. Ay, kamusta?
Ayan, gata. Ayan na po ang gata.
Gwapa ka na ah. Pwede ng balhas ni. Galuto kami. Gani, nubo-nubo na ligid. Ay, ang budhar. Kada gali ha, gano kada?
So, ayan na po siya. Ayan na po ang ating pangat. Ay, ano pangat? Ay, sus ko, kaingay ng tugtog ni kuya mo. Lagat na malabanos sa alagaw. So, ayan na po siya. Natimplahan ko na po. Hindi ko na napakita. Naku, ano ba yan, oy? Pero okay na po siya. Pa, iga-igahin ko lang bahagya.
So, ayan na po. Ayan, luto na po ang ating lagat na malabanos.
Ito lang bata yan, ma.
Yan. Hahanguin ko na po siya at lobat na rin po. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayong lahat. God bless us all. Love you all po. Bye-bye!